Viva Poong Jesus Nazareno! Kamusta po mga kadeboto? Nakita nyo na ba yung ating logo at tema para sa Nazareno twenty twenty-four? Ibig po naming makita si Jesus. Hango sa Juan, Kabanata labing dalawa, talata dalawampu't isa. Yun ang kahilingan ng mga tao. Ibig po naming makita si Jesus. At hindi ba yun din ang ating kahilingan? Ibig nating makita si Jesus. Kaya sa darating na kapistahan, mula sa prosesyon, sa simbahan, ipapakita natin si Jesus. Siya lang ang makikita. Siya ang bida. Yun naman po talaga, di po ba, sa ating buhay. Siya ang ating hari, ang ating Panginoon at ang Diyos. Kaya abangan niyo po yun. Sa mga darating pang mga araw at buwan ay lalo natin pag-uusapan ang paghanda, ang pagdiriwang at ang pagpapalalim sa kapistahang darating. Ibig po naming makita si Jesus. Gayunpaman, bilang inyong kura paroko dito po sa Quiapo, siya nga pala, ako si Father Jun Sescon, ang inyong kura paroko at pastol kalakbay dito sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. At natatandaan niyo po, nung huli ay sinabi ko na tayo ay lilikom ng mga kwento ng Nazareno sa ating mga buhay. Opo, ibig nating makita si Jesus. Pero natitiyak ko, marami na sa atin, marami na sa inyo ang nakakita kay Jesus sa kanyang awa, kabutihan, biyaya, pagmamahal, at mga himala. Kung kaya nga't inaanyayahan ko kayo para bahagi na rin ng ating pagdiriwang at paghahanda sa kapistahan na magkwentuhan po tayo ng mga himala at biyaya ng mahal na Poong Jesus Nazareno sa inyo. Kaya nga't kung mamarapatin po ninyo, ay ipadala po ninyo ang mga kwento kung paano naghimala ang mahal na Poong Jesus Nazareno sa inyong buhay, ang mga naging kasagutan niya sa inyong mga panalangin, ang mga naibigay niya at naitulong niya sa inyong mga buhay o sa inyong mga mahal sa buhay. Kaya kung meron po kayong kwento ng himala ng Nazareno, ipadala niyo po ito via email sa jesus nazareno quiapo at gmail dot com. jesus nazareno quiapo at gmail dot com. Nakita niyo po yan sa screen natin at aantayin po namin ang inyong mga kwento. At sisikapin po natin na ang mga pinadala ninyong mga kwento ay sa mga darating pang mga panayam, yun po ang ating babasahin at ibabahagi natin para lalo mabigyang parangal at papuri at pasasalamat ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Dahil natitiyak ko, kaya nga kayo mga deboto, kaya kayo pabalik-balik sa Quiapo, ay dahil nakita nyo na si Jesus Nazareno sa inyong buhay. Kaya makita-kita po tayo muli, magkwentuhan tayo muli, magpasalamat tayong sama-sama at magdasal tayong sabay-sabay para sa ating mahal na Senyor. Viva Poong Jesus Nazareno!